Oh, pabili! Bili, bili, boy! Eh, bili, bili. Ayan, sipag talaga ng mga bata, oh. Ayan. Ilan ang asawa mo, boy? Sipag mo. Ayan. Yung mga bata, kasi pag walang pasok, ay nagtitinda sila. Bibili na namin to. Ayan, para makauwi na kayo, bibili namin lahat to. Di ba? Ilan to lahat? Ilan nakain? Ito mga chikiting, masisipag ang mga chikiting ito kasi pag walang pasok, nagtitinda sila. Papakawin namin to kasi para makatulong kami. Ay, para umuwi na sila. Pakiawin ko na lang ito. Yan, tabi natin. One. Bilangin mo to, Toy. Bilangin mo to, Toy.
Isa, dalawa.
10 isa? Magkano ba isa?
Tatlo. 10 po.
10 po, da. Mahal naman yun. 10 po.
Lima.
Lima.
Anim.
Anim.
Pito. Walo. Siyam. 10.
10. Bigyan mo dito. Papakawin na namin to para makauwi na ito mga aming mga masisipag na mga chikiting. Ayan.
Chikiting.
Yan. Pag kumita ito, eh, pag kumita itong video na to, mag-viral ito. I-share at ano naman yun, i-share at saka i-like at i-follow na rin kami yan. Pag nag-viral to, bibigyan ko mga baon to, mga chikiting na to.
Ay, chikiting.
Ko. Ha? Yan, pinakyaw ko na.
Putik, yung kay 100.
Yan, 100. Pinakyaw ko na.
Salamat po.
Ayan. So yan pala yung nabili ko sa bata kanina. Pinakyaw ko na para makakauwi na sila. Yan, kinakain namin ngayon. Kain tayo. Kain. Muna mo kami. Ano ka na yun? Dito ako. Yan. Ito lang. Hindi ka na 120. 1 minute na, 1 minute na, no? 1 minute. Ayan.
Kain po.
Okay na, okay na. Ano na?